May kalaban, may kalaban. May bot.
Sige, pre, kahit isang squad pa yan. Saan ba? Mga, pre.
<laughs>
Ah, mark mo.
Engaging the enemy. Enemy down.
Kaya mo yung mark kasi bot eh. <laughs>
Oh,
Sa akin na yan.
Kinorn beef na. Bawas.
Oh, abulin ko. Nawala.
akin yan.
Palit na tayo, nandiyan naman isa ko eh.
Nag-aagawan. <laughs> Nag-aagawan sa ano.
Akin daw yan.
Sa hover bike.
Ano?
Nawala, di ko na nakita.
Rubber bike.
Nawala na yung isa.
Nasaan na?
Siguro bus station. Ayan, may bagong baba, may bagong baba, may bagong baba.
Bakit pala sa puno cover?
Dalawa, dalawa. Andito sa rooftop yung isa.
Uy, uy, sandali.
San, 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 san.
Nasa rooftop yung isa. Andiyan sa rooftop yung isa. Sa rooftop, nasa bubong dyan,
Nine.
Ayun na.
ano. Napatay na sa bubong. Dalawa yan eh.
The revived flight will arrive.
Ayun oh, nakadapa oh. Tumalo na dyan, pre.
Punta, boy.
Patay mo na, bay.
Patay ka na, pre.
Ay, sa'yo eh, dalawa yun eh.
Sick.
Ayun na, chopper, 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 chopper.
Chopper, chopper.
Per.
Enemy vehicle. Enemy down. Enemy eliminated.
Loko, nag-suicide.
Tol, lapit kayo sa akin, tol.
Baba yung naka-chopper.
Ina mo, patay ka sa akin ngayon.
Uy, patay ako, patay ako.
Buli mo, buli mo, patay na yan.
Patay ako.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Gagi. Laban ako.
Ilan yan?
Nasa lot ko, nasa lot ko. Line kayo. Zip line, zip line.
Nakaber din.
Kami oh.
Oo, bumaba ka dyan, tara na. Huwag ka na magtampo, takbo.
The airdrop is coming.
Uy, number 3.
Ah, ala, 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 ala.
Enemy vehicle is nearly done.
Nagtatampo dyan sa taas eh.
Engaging the enemy.
Nandiyan sa taas.
Ito, sa bato. Nandito sa bato.
Airdrop has been delivered.
Ano?
Engaging the enemy. Enemy vehicle is nearly done for.
Bumaba pala sa atin, bro.
Reload. Enemy down. Enemy eliminated.
Ang bala.
Dito pa lang. Dito sa tabi ng
Buhay siya pinatay mo. Dito na, taas.
The last revived flight will arrive.
Andiyan sa'yo, andiyan sa'yo.
Tumalo na, tumalo na.
Muntik na ako dun.
May assist pa
Pasalamat ka naman sa akin.
Di na lang.
Bala pa.
dyan ha, pengi ako.
Thank you, thank you. 100 lang bala ko.
Patayin niya, dol.
Uy, putang ina, meron dito, squad.
Ano? Sa likod mo. Papa ko pre, papa ko na isa.
Papa ko. Topa. Matay ka ata.
Buka, Dream Bay.
Iabot pa yan, malit.
Papa ko. Shit, shit.
Kami nila yan.
Dami.
Out tayo, tayo.
Changing mag. Engaging the enemy.
Grabe, Trickster.
Snobby ah.
The airdrop is coming. Enemy down. Enemy eliminated.
Sugod.
Bagong baba lang to. Bagong baba.
Mayroon pang isa eh.
Dito, dito.
Ito.
Ayun na.
Hindi po.
Rewind.
Tingnan mo.
Naka-snowboard, naka-snowboard.
Dalawa yan ah.
Huwag na sa'yo. Naisip.
Uy, gago.
Puntahan mo ako, boy. Puntahan mo ako. Para mabuhay pa. Puntahan mo.
Nag-duck please.
Matay na ako. Mamamatay na ako, mamamatay na ako.
Isa pa.
Smoke pa, smoke.
Uy, putang ina mo, meron dito, pre. Patay ko na yun nandito.
Nandyan, pre. May nakatago nga dyan eh.
Napatay ko na yung
Wala
Agi, dinala niya
nakatago.
Kita
tayo.
akong smoke eh.
tayo, boy. Kita tayo, boy.
Mamatay ka pa.
Kita tayo. Ayan na.
Yan, hindi yan. Hindi yan, hindi yan. Huwag ka lang mag-footstep.
Andito sa harap ko. Andito sa harap ko. Andito sa harap ko yung isa, nakaputi.
Ay,
Dito sa akin.
Wala, wala ako heavy.
Pre, nandito sa
binabaril sa
Ako din.
may bato, pre.
Meron ka pa? Ito.
Wala, wala ako heavy.
Inaabol na ng aso. Pinatay na ako ng aso. Putang ina, patay ko na sana sila. Oh.
Pin, drop all.
Ayan na yan. Sayang.
Hindi na lang tayo.
Ayan, ayan, ayan. Oh. Mamatay sa zone yan.
kalaban pa.
Eh,
Likod, likod.
Good.
Ayan oh.
Pinabahan pa ako. Puta.
Patay na yan.
Uy, may kalaban te. Oh.
Nice. Heal, heal, heal.
dalawa na lang pala to.
Oh, 2v2 kayo eh.
Nakajakjak.
Kaya boy.
Suporta, suporta.
Only two teams left.
Nice. Isa na lang, isa na lang.
Nice one, ito na lang.
Clutch na yan.
Chip terminal is almost.
So, uy!
Oh,
May pumitik sa akin.
Andiyan sa may baba, sa may baba, sa baba.
andiyan sa loob, nasa loob na smoke. Nasa loob na smoke mo, pre.
Hindi ko lang yung Ravager ko.
Smoker din yan. Hindi sa akin yung smoke ha.
Ay, may bumaba.
Sa kanya yan.
Yung kalaban yan.
Skill chip ready for up.
Nakadapa lang yan dyan. Yan na, yan na. Ayun, ayun.
Hindi, wala akong makita, oh.
Ayun, nasa kanya.
Ayan, sa likod mo. Sa likod mo, sa likod mo, Arkoy.
Uy, gago.
Taas na tuloy.
Bawas na yan, bawas na, bawas na yan.
Nice one. Nice one.
<laughs>
Nice! GG's.
Kaya ba?
Tapos na, babe. Sakto, tapos na kami. Oh, di ba? Sabi sa'yo, last game eh. Pananalo pa last game eh.
Nice, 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 nice.
GG's na, GG's. Good night, guys. Thank you, thank you.
Pumasok ka na dito.
Tomorrow ulit, tomorrow.
Babush, babush.
May kalaban na sa harap.
No.
Sige. Sige.
Bukas ulit, bukas, bukas.